Kasunod sa mga dahilan kung bakit ayaw pa mag-Muslim ng isang tao, although alam na niya na ang Islam ang katotohanan, iniisip niyang uh, gusto ko mag-Muslim pero daming bawal eh. O di kaya gusto ko mag-Muslim pero gusto ko iwan ko muna yung pagyoyosi, iwan ko muna yung pag-inom ng alak, iwanan ko muna yung bisyo ko, or meron pa nga mas matindi. Gusto ko mag-Muslim kaso bakla ako, beki ako. So, ilan ito sa mga dahilan kung bakit inaantala ng isang tao ang pagmamuslim. Ito ang payo natin. Una, ang pagmamuslim, pag Muslim ka at naranasan mo ng maging Muslim, mauunawaan mo na hindi naman marami yung bawal. Totoo po, kakaunti lang yung bawal at napakaraming pinahintulot. For example lang, tayo sa pang-araw-araw nating buhay, merong karne at maraming uri ng karne. Merong mga seafood, merong mga halaman, merong mga prutas, merong mga gulay, at iba-iba yung mga nakakain natin. Yung pinagbawal dito, halimbawa lang yung karne ng baboy. Napakaraming pa rin pinahintulutan. Sa inumin, kahit anong inumin, napakaraming beverages uri ng inumin ngayon. Pero ang pinagbawal lang, pinakalalasing. Pag tinignan natin sa Islam, mas marami yung pinahintulutan. Kakaunti lang po yung pinagbawal at yung pinagbawal pa yung mga nakasasama pa para sa atin. Kaya hindi mo talaga gagalawin yung lason dahil alam mo nakasasama para sa'yo. Pero yung mga bagay na nakalalasing, pag-inom ng alak, uh, pagkain ng baboy, lahat ito alam na ng mga tao na mayroong masamang epekto. Okay? So yun ang gusto natin tanggalin. Pag ikaw ay naging Muslim, marirealize mo nakakaunti yung bawal, mga masasama pa yung epekto at napakaraming mga pinahintulutan ng ating Panginoon, ang mga dalisay na biyaya para sa atin. Ikalawa, yung paninaw, pananaw o paniniwala na ayoko mag-Muslim unless matigilan ko muna yung aking bisyo. Teka, teka, teka. Kung hindi ka magmumuslim, hindi mo yan mabibitawan. Kung hindi ka magmumuslim, ang chance na mabibitawan mo yan ay napakaliit. Pero ito, magmuslim ka. At nariyan yung pagkakasala na iyong nagagawa. Nauunawaan nyo. Hindi yung sinasabing pwede yun at ipagpatuloy mo. Hindi yun tinotolerate. Pero, anong pipiliin mo? Mamatay ka na, halimbawa lang ha, kasi ang inaisip natin dito yung, yung state na kung saan tayo aabutan ng kamatayan, naharap tayo sa ating tagapaglikha. Mamatay ka na ikaw ay Muslim, pero meron ka nagagawang ilang kasalanan kagaya ng hindi mo pa naiiwasan dahil nga bagong Muslim ka pa lang, or mamatay ka na hindi ka Muslim at bitbit mo rin yung kasalanan na yon. Di ba?
Bakla ka, pero niyakap mo ang Islam. To be straightforward, o bakla ka at hindi mo niyakap ang Islam. Nagyoyosi ka, nagmuslim ka na, doon ka inabutan ng kamatayan. O nagyoyosi ka at inabutan ka na hindi mo niyakap ang Islam. Tumador ka ng alak at nagmuslim ka, doon ka inabutan ng kamatayan. At ito naman, ikaw ay tumador ng alak, palainom, at inabutan ka ng kamatayan nang hindi ka Muslim, hindi mo niyakap ang Islam. Alam mo mas mabigat ito, alam mo mas matindi ito, at mas malala ito. Kumpara, inulit natin, hindi natin tinotolerate. Pero kung darating yung ganong panahon, mas matimbang ito at mas meron kang kapanatagan sa puso mo na yung tamang pananampalataya ay hindi mo siya tinalikuran. Inuulit ko ha, hindi ko tinotolerate, hindi ko sinabing ipagpatuloy mo. At sinisikap natin na magpayo dahil ito yon. Kapag nagmuslim ka, merong Islam na maggagabay sa'yo na unti-unting maghuhubog ng pagkatao mo at magdidisiplina sa'yo para kalaunan ay maitigil mo na ng lubusan yung masama mong kinagawian. Pero kung walang Islam, walang maggagabay sa'yo ng matibay na patnubay para bigyan ka ng pagdidisiplina at ng pagtatama sa kung ano ang dapat mong gawin. Okay? So kung meron ka mang mga kinasanayan, mag-Muslim ka. Huwag, wag mong, wag mong isipin na meron ka nito, meron ka nun. Lahat naman tayo nagkakamali. Lahat ng anak ni Adan nagkakamali. Ang nakakahiya sa mga nagkakamali, yung ayaw magbago. Pero kung niyakap mo na ang Islam, yun ang pangunahing tanda na gusto mo nang baguhin yung bisyo, yung buhay na masalimuot, yung buhay na nalugmok mo sa kasalanan noon. So, huwag kang malilihis. Maraming bawal? No, no, no. Kaunti lang po. At mga nakasasama pa. Yung bisyo, yung masamang kinagawian, magmuslim ka sapagkat gagabayan ka ng Islam para ganap na mabago at madisiplina mo ang sarili mo. Unless, pag walang Islam, hindi ka nito magagabayan, kahit ano rehabilitation pa ang gawin sa'yo, kakaunti talaga yung chance para maiwasan mo ang mga uh, bisyo, ang mga, mga samang kinagawian. So, sana nakapagbigay linaw ito na huwag nating iantala yung pag-Muslim. Magtanong kayo, baka meron pa kayong naiisip at sasagutin yan ng mga kamusliman, sasagutin yan ng Islam sapagkat ang Islam ay solusyon sa lahat ng kinakaharap na suliranin o pagsubok nating mga tao. Palatandaan ang Islam ay galing sa ating tagapaglikha, ang Islam ang katotohanan. Hanggang sa muli, maraming salamat po.